Ciao mga mare at pare! Thank you Lord sa isang bagong umaga at sa panibagong buhay na pinahiram niyo sa bawat isa sa amin at sa aming buong sambahayan. At dahil Sabado ngayon, wala akong trabaho at walang pasok ang mga bata, ito at magpupunta kami sa beach. At na-convince namin si Kuya na sumama para may kalaro si Kulasa at meron akong taga-bitbit na mga gamit. Aba oh, mukhang effective yung shoutout natin kay Don Moises. Nasa tabi na yung basura. Ngayon ay Sabado, so ang schedule ngayon ay mga plastic. At sino makakapagsabi na excited tong batang to, oh? May pakembot-kembot pa. <laughs> six thirty pa lang nagising na tong bata na to at nagyayaya na pupunta na daw siya sa beach. Tagal na kasi niyang gustong magdagat. April pa lang nagyayaya na yan papunta sa beach. At ito na nga, let's go! Dito tayo dadaan sa highway para mas mabilis ang biyahe natin at walang madaming traffic light. Pag doon ka kasi dumaan sa kabila, bawat kanto merong mga pedestrian na syempre possible na palaging may mga tatawid. Tapos, ang dami-dami ng stoplight. Eh, maghintay pa lang ng mag-green yung stoplight, eh, medyo nakakainip na. Medyo mainipin ako sa mga ganun. So, dito na lang tayo. Dire-diretso lang ang takbo. Oh no, makulimlim. Nakatago yung araw. Sana hindi malamig para makaligo ang mga bata. Dito kami palaging nagpa-park kahit na napakalubak. Kaya dahan-dahan lang ang takbo. Kasi kahit anong oras ka dumating dito, kahit papano meron ka pang aabutan. Eh since maaga pa yan, sobrang luwag pa ng parking. At ito na nga, bumaba na ang mga bagets. Mag-aalmusal na sana kami, kaya lang sarado pa pala yung bar. Kasi maaga nga kaming umalis. Pagkabangon namin, nag-prepare na kami. Dahil dito na nga sana kami mag-aalmusal, pero sarado pa siya. eight thirty na, sarado pa. So mamaya na lang, antayin na lang namin magbukas. At ayun na nga, nagkita na ulit si Kulasa at ang mga best friend niyang mga buhangin.
At dahil maaga pa at saka hindi pa naman ganun kainit talaga, medyo maluwag pa yung beach. Wala pang masyadong tao. Ay inang, ang lakas na naman ng alon. Paano na naman maliligo nito si Kulasa? Sobrang luwag pa ng beach o wala pang tao. Usually, pag inabot ka ng eight, nine dito, pagka talagang summer na, nako, mahirapan ka nang humanap ng pwesto. At ayan si Kuya, nagsiset up na ng mga upuan. Hindi na muna siguro kami maglalagay ng payong kasi hindi naman sobrang init. At ayun na nga, kararating lang namin, nag-may I go out na ang bata. Sobrang useful na itong portable potty na nabili ko. Maganda siya para sa mga babies na nagpa-practice na magtanggal ng diaper para anytime, anywhere na gusto nilang mag-pee at poo, meron silang magagamit. Lalagyan mo lang siya ng plastic para dun sila mag-pee and poo. Tapos, napaka-compact lang niya, madali siyang dalahin. Kaya lagi lang siyang nakalagay sa compartment ng kotse. At kahit saan ka magpunta, laging segregated ang mga basura. Yon yung seko, then mga papers, plastic, tsaka lata at bote. So, bye, Pipi! At andito na tayo sa ating word of the day. Our word for today is bagnino. Bagnino means lifeguard. Ayun si Mister Lifeguard. Dito kami palagi pumapwesto sa malapit sa lifeguard para meron kaming bantay, di ba? Yan yung mga red na yan, yung mga gamit nila pang rescue. At ayun na nga, sa wakas, nagbukas na yung bar. At si Kulasa, as usual, ice cream ang order. Si Mami, kape at croissant a la crema. And dumating na ang pizza ni Kuya. At nang-iinggit pa ng ice cream si Kulasa. Makulit din talaga to eh. O ayan. Napaso si Kuya, sobrang init pa ng pizza. <laughs> Gusto niya nang sagpangin. At after seventy-two years, nakarating din ang aking mga kamarites. At ayun si Kuya, hindi siya naligo. Hindi rin kasi siya nagdala talaga ng panligo. Ayaw naman talaga niya. Magtatambay lang daw siya at magpapahangin. Ah, ah, ay grabe ang mga bata. Hindi alintana ang lamig ng tubig. Ang lakas pati ng alon. At pinuntahan nga kami dito ni Don Moises kasama ang kanyang amo si Senyora Paula kasi gusto daw makita yung mga bata. Malapit lang dito yung bahay ng Senyora Paula.
Ito nga at tuwang-tuwa ang mga bata maglaro sa buhangin. Nagsawa na yata sa tubig, giniginaw na yata. Magpa-pack up na rin naman kami maya-maya at talagang lumalakas na yung hangin. Baka ginawin na masyado mga bata. At ayun, ayaw na maglakad ni Kulasa. <laughs> Buti na lang nandito talaga si Kuya. O siya ang nagdala. Ang layo pa naman ng nilalakad. O siya, hanggang dito na lang muna. Bukas ulit. Ciao!